Ang kaaway natin, dalawang tao lang sa loob.
Si Martin.
Kilala nyo na yun.
Martin Romualdez and Zaldy Co!
Yan lang.
At si Sandro Marcos!
Yes! Bongbong Marcos! Gamitin ninyo ang puso't isip ninyo. Pakinggan ninyo ang hinaing ng taong bayan. Sapagkat ang apektado dito ay ang taong bayan. Kahit kayo, minsan ang inyong mga sweldo, ang inyong mga A T M ay nakasanla pa. Dahil sa mga kagagawan ng mga politiko nating magnanakaw. Kailan pa kayo magising sa katotohanan? Walang nakasaad sa konstitusyon natin na kampihan ninyo ang mga politikong magnanakaw. Ang nakasaad sa konstitusyon natin ay protektahan ninyo ang ordinaryong Pilipino na siyang magpapasweldo sa inyo. Hanggang kailan kayo maging bingi-bingihan? Hanggang kailan kayo magbulag-bulagan sa nangyayaring panakawan sa ating bansa? Mga anak ninyo, mga asawa ninyo, maap naapektuhan din. Hindi po kami galit sa mga kapulisan. Ang nais lang po namin, magising kayo sa katotohanan. Gamitin ang puso, huwag ang utak.